Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi ng karunungan din po. Uh, sana ay tumutok po kayo dito at paki-subscribe, paki-like and share po. Tatanay ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang aking mga binabahagi po dito ay sigurado po subok na subok na po na aking mga babahagi po dito sa inyo na mga karunungan din po na magagamit po sa lahat po ng Uh, paggagamitan po, halimbawa po sa mga uh, mga engkanto, maligno. Kung halimbawa po ay nakakaramdam po kayo sa inyong bahay po o sa inyong kapaligiran na ganito pong usapin po ng mga engkanto, ng masamang engkanto, uh, maligno, ay dapat po ay uh, gamitin nyo na po itong aking babahagi po sa inyo na kaalaman para magamit po nyo sa oras ng kagipitan po, para hindi na po kayo pupunta po sa mga uh, albularyo na magbabayad po kayo ng uh, pupunta pa kayo sa malayo na magpapaalis lamang po ng ganito pong uh, engkanto at maligno. Sana po ay mag-alam po kayo ng karunungan din po. Kaya lahat po dito po ay gagawin ko pong lahat po na aking makakaya po na i- ituturo ko po sa inyo lahat na aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan po. Para may magamit po kayo na sa oras ng kagipitan. Hindi lamang po uh, engkanto, maligno, kasama na po yung uh, lamang lupa po, at iba pa na kibabagi po dito. Napakabisa po itong orasyon na kibabagi po sa inyo na uh, pangontra sa mga salbahe na maligno, engkanto at laman lupa po. Ang gawin nyo po kung halimbawa po nakakaramdam po kayo ng gano'n pong usapin po na uh, salbahe yung mga ganyan po na pinaglalaroan po kayo, minsan nag, uh, ang ginagawa po nila ay binibigyan ng sakit ang mga na, tumitira sa bahay po. Kung minsan na uh, mga uh, hindi naman po magagaling po ang albularyo, hindi nila kaya pong supilin po yung mga ganun pong bagay na masamang engkanto sa uh, maligno. Dapat po ay <clears throat> uh, tumutok lang po kayo dito at marami po kayo malalaman.